Ngayong araw, atin pong pagninilayan ang isang mahalagang paalala mula sa banal na kasulatan. Sa Roma labintatlo isa. Ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga namumuno, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. Ang mga umiiral na pamahalaan ay itinalaga ng Diyos, isang simple ngunit makapangyarihang pahayag. Sa mundo natin ngayon kung saan maraming tumututol, umaalma, at nagrereklamo laban sa mga nasa kapangyarihan, tila mahirap itong tanggapin. Ngunit ito ay malinaw, ang autoridad ay itinatag ng Diyos at tayo ay tinatawag upang igalang ito. Una, ang pagsunod sa pamahalaan ay hindi nangangahulugang bulag tayong sumunod sa lahat. Hindi ito nangangahulugang isusuko natin ang ating konsensya. Ngunit bilang mga mananampalataya, tayo ay inaasahang sumunod sa batas, magpakita ng disiplina at maging huwaran sa ating lipunan. Ang tunay na Kristiyano ay hindi pasaway. Siya ay masunurin sa batas, matuwid sa buwis, at may respeto sa kapangyarihang ibinigay ng Diyos sa gobyerno, kahit minsan ay hindi natin sang-ayonan ang lahat ng kanilang ginagawa. Pangalawa, ang talatang ito ay paalala rin ng isang mahalagang katotohanan. Ang Diyos ang tunay na may kontrol. Sa gitna ng kaguluhan, katiwalian, o kagaspangan ng ilang namumuno, tayo'y inaanyayahan na magtiwala, hindi sa tao, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay at nag-aalis ng kapangyarihan. Sa halip na panay ang puna, panay ang sumbat, o panay ang reklamo, manalangin tayo para sa ating mga pinuno. Ayon din kay Apostol Pablo, dapat tayong manalangin para sa lahat ng nasa kapangyarihan upang mamuhay tayo ng tahimik at matahimik na may kabanalan at dangal. Unang Timoteo dalawa dalawa. Pangatlo, ang ating pagsunod sa autoridad ay isang pagsamba rin sa Diyos. Kapag tayo'y sumusunod sa batas, kapag tayo'y nagbabayad ng buwis ng tapat, kapag tayo'y hindi nanunuhol o gumagawa ng pandaraya, ipinapakita natin na tayo'y kabilang sa kaharian ng Diyos. Subalit, tandaan din natin, kung ang batas ng tao ay labag sa batas ng Diyos, ang ating tunay na katapatan ay sa Diyos. Tulad ng mga alagad sa Gawa lima, dalawampu't siyam na nagsabing, mas dapat naming sundin ang Diyos kaysa sa tao. Mga kapatid, sa huli, ang layunin ng autoridad ay kaayusan at ang layunin ng Diyos ay kabanalan. Kaya't habang tayo'y nasa ilalim ng gobyerno ng tao, isabuhay natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng masunuring puso, may pananalig, at may tapang na mamuhay ng tapat sa Diyos at sa bayan. Tayo ay hindi lamang mamamayan ng Pilipinas, tayo ay mamamayan ng langit. At bilang mamamayan ng langit, tayo'y tinatawag upang maging liwanag sa ating bayan. Maraming salamat po at naway pagpalain tayo ng Diyos.